I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Nang ilabas nga ang Christmas Station ID ng ABS-CBN ay talaga namang kaliwat kanan nga rin ang naglalabasan na larawan ng ating Donny at Belle Mariano na kung saan ay talagang sobrang sweet talaga ng ating Donny pagdating kay Belle. At narito nga guys sa nasabing video, sabay-sabay nating panoorin. Ayon pa nga guys sa caption, "Just now, Donny Pangilinan caught on cam being so clingy and cannot even dare to be away a little from his girlfriend. Okay, bye. He's really so in love as what I always say. #DonBelle." Dahil kung makikita nga rito na nakahawak nga sa bewang ng ating Belle, itong si Nova Villa. At talaga namang nandyan nga rin itong ating Donny Pangilinan na palagi ngang nakatingin kay Belle Mariano at talaga namang sobrang sweet talaga ito. Kaya naman talagang ang mga nakapaligid sa kanila ay kinikilig nga sa ating couple. Kaya naman umani pa ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya stay tuned lang tayo for more update.